Umugong ang balita tungkol sa napabalitang pagsasampa ng kaso ng aktor na si Aga Muhlach laban sa mga T V hosts na sina Vic Sotto at Joey De Leon. Ang dahilan ay ang sinapit umano ng kanyang anak na si Atasha Muhlach sa loob ng noontime show na Eat Bulaga. Trending tuloy ngayon ang bawat detalye sa biglaang pagkawala ni Atasha sa nasabing show at hindi napigilan ang publiko na magtanong kung ano nga ba talaga ang totoong nangyari. Sa simula ay maraming espekulasyon ang lumutang at kumalat, may nagsasabing personal choice lang daw ito ni Atasha, at may nagsasabing pressure lang daw ito sa trabaho. Pero ngayon mas malinaw na ang kwento, dahil ayon sa mga kumakalat na balita, hindi na raw kinaya ni Atasha ang pakikitungo ng kanyang mga co-host, partikular na raw ang dalawang co-hosts nito, sina Vic at Joey. Tahimik man si Atasha, at sa likod ng mga pagngiti nito sa harap ng kamera, may mabigat daw pala itong pinagdaraanan araw-araw. Ayon kasi sa mga kwento, may mga insidente umano na talagang ikinabahala ni Aga Muhlach at Charlene Gonzales bilang mga magulang, kung kaya hindi na raw nila kinayang ipagwalang bahala pa ang lahat. Sobra ang naging epekto raw ng mga pangyayari kay Atasha, hindi lang daw ito basta napagod, kundi muntik na raw gumuho ang emotional at mental health nito. At sa gitna ng lahat ng ito, pinili na lang daw nitong umalis kahit hindi pa tapos ang kanyang kontrata, isang hakbang na ginawa raw nito para protektahan ang sarili. Samantala, usap-usapan naman na spotted umano si Aga Muhlach na dumulog sa kinaukulan para magsampa ng kaso laban kina Vic Sotto at Joey De Leon. Ayon daw sa aktor, ay hindi na raw kasi nila kayang manahimik, sobrang sakit daw para sa isang ama na makita ang anak na nasasaktan, lalo na kung dulot daw ng mga taong pinagkatiwalaan nila. Wala pang opisyal na pahayag mula kina Vic Sotto at Joey De Leon patungkol sa issue. Pero sa gitna ng katahimikan, mas lalong lumalakas ang bulong-bulungan. Atasha may not have spoken all the details yet in public, but her silence speaks volumes, ika nga ng ilan. Ano ang iyong reaksyon sa balitang ito? Mag-comment lang ng iyong opinion, at huwag kalilimutang i-like ang video na ito para manatiling updated sa iba pang mga video. Maraming salamat sa panonood.